O kaya ng 10,000% at pagkatapos matutunan ng anumang kasanayan, ito ay agad na iaangat sa ranggong SSS. Nabanggit din dito ang isang karagdagang epekto sa anyo ng pagtaas ng reserba ng enerhiyang SI ng 10,000%. Ang mga paghihigpit sa lahat ng uri ng katangian ay tinanggal at tuwing 48 na oras, ang kasanayan ay magagamit ng isang beses ng walang gastos sa enerhiya at mga paghihigpit sa antas. Sinabi nitong tapos na ang gawain. Tumingin sa bintana si Ming at sinabing sa kabila ng pagsisikap ng sangkatauhan sa kanyang nakaraang buhay, SS ranggo lamang ang nakuha para sa kanya at isang ranggo para sa mga kasanayan. Ngunit ngayon, palalakasan ng sistema ang mga kasanayan patungong SSS ng libre. Tiningnan ng bida ang abiso tungkol sa kasalukuyang gawain na masterin ang kasanayan sa espada at ang gantimpala sa anyo ng pagtaas ng mga puntos ng katangian. Ngumiti ang lalaki at naisip na nakakaintriga ito dahil mayroon siyang ilang ideya kung paano susuriin ang lahat ng ito. Lumapit si Xiao kay Ning at binati siya sa pagkakaroon ng ranggong SS. Ngumiti ang commander at tinanong kung ano ang gusto niyang gantimpala dahil iaayos niya ang lahat sa isang iglap. Nasabik na tiningnan siya ni Liao habang siya ay nakapokus sa pagbabasa ng impormasyon mula sa gawain. May seryosong ekspresyon, sinabi ni Xiao na tila nabigla rin siya nang magising ito. Nagsimulang tumawa ng malakas ang commander. Hinawakan niya ang bida sa balikat at sinabig na nakatulala rin siya ng unang beses niya, tulad nito. Nagpatuloy silang lakad. Sinabi ni Xiao na tama na ang pagtayong parang poste at maaari na silang mag-usap sa kanyang opisina. Nagbuhos ng inumin mula sa pitchel ang commander at sinabing na-detain si Ning at muntik na mahuli ang pagsusulit dahil dito, at nagpadala na siya ng mga taong mag-aayos ng lahat at magsasagawa ng investigasyon at agad na mag-uulat ng mga resulta. Nagpasya rin siyang ipadala ang bida bilang kanilang unang kandidato para sa programa ng paglilipat. Umupo si Xiao sa sopa sa tapat ng lalaki at sinabing sa sandaling tapos na sila sa pagpapatunay at pagsusuri muli, ipakikil ala sa kanya ang isang taong nasa ikatlong ranggo bilang tagapagturo, at ibibigay din sa kanya ang lahat ng kinakailangang mga kagamitan at resources. At ngayon, tatalakayin na nila ang kanyang regalo dahil maaaring gumawa si Xiao ng plano para sa mga susunod na hakbang. Tiningnan siya ng lalaki at napagtanto na hindi niya maaaring sabihin tungkol sa sistema. Kaya kailangan niyang sabihin lamang ang tungkol sa paunang kasanayan. Sinabi niya ang tungkol sa kasanayang telekinesis. Nag-isip ang commander at sinabing ang mga kasanayang Sai ay napakabihira at malamang na kailangan niyang magdala ng isang tagapagturo mula mismo sa kabisera at itanong kung ano ang gusto niyang matanggap bilang gantimpala. Sumagot ito na nais niyang makatanggap ng isang aklat na may mga kasanayan sa espada mula sa commander. Lumingon si Xiao sa kanyang katulong at inutusan itong kumuha ng isang kopya at piliin ang mas mataas ang antas.
Makalipas ang ilang sandali, iniabot ng lalaki ang isang tablet at sinabing ito ang pinakamataas na antas na aklat sa kanilang imbakan. Iniunat ni Xiao ang kanyang kamay at sinabing kunin ito ni Ning. Hinawakan ng bida ang tablet at nagpasalamat. At kung wala na siyang ibang mga katanungan, nais na niyang bumalik sa kanyang lugar. Sinabi niyang sabik na siyang makauwi sa kanyang pamilya at sabihin sa kanila ang lahat. Itinuro ng commander ang mga sundalo at sinabing maaari na siyang umalis dahil ilang mga mandirigma mula sa elite squad ang sasama sa kanya para masiguro ang kaligtasan at kung mayroong anumang mga problema, dapat niya itong iulat ng direkta. Tiningnan siya ni Xiao ng may seryosong ekspresyon at sinabing sa loob ng susunod na 24 na oras, gusto niya ng isang ulat tungkol sa sitwasyon kung bakit muntik na mahuli ni Nang ang pagsusulit. At kahit sino ang sangkot, dapat arestuhin ang lahat. Yumukod sa kanya ang mga mandirigma at sinabig na naiintindihan nila ang utos. Ipinakita sa larawan ang isang militar na sasakyan sa gitna ng mga tao. Ang kaganapan ay nangyayari sa ligtas na zone ng Heavenly Wind sa ika-6 na assembly point. Nagpatuloy ang pagtakbo ng kotse. Bumaba ang karakter mula dito. Tumingin ang mga tao sa paligid. Umalis ang bida kasama ang kanyang mga gamit at nagpasalamat sa kanila na sinabing makakarating siya ng M. Ag-isa. Itinuro ng mga tao ang lalaki at sinabig na sining iyon at nagtanong kung naging importante na ba siya dahil dinala siya gamit ang militar na kagamitan. Dagdag ng isa pa, kailangan niyang magsalita ng mas tahimik dahil mayroong tiyak na nangyayari dito dahil ang dami ng mga awakened na Mama sa kanya. Nakita ni Ning ang isang babae at tinawag siya sa pangalang Sia. Huminto ito. Lumingon ang babae at sinabig na, "Kuya." Nabigla ang bida na naalala na hindi niya ito naprotektahan. Pagkatapos, niyakap niya ng mahigpit ang kanyang nakababatang kapatid at isinumpa na sa buhay na ito, hindi niya hahayaang magdusa ito. Ngumiti si Sia at sinabing medyo lampas isang taon na silang hindi nagkita, at nagtanong kung nasa training camp ba siya at kung paano siya nakalabas doon. Sinabi niya na may luha sa mga mata na tapos na siya sa pagsusulit. Tiningnan siya ni Sia at tinanong kung bakit siya umiiyak. Sumagot siya na masaya lang siyang makita ito. Hinawakan ng babae ang kanyang kamay at tinawag siyang umuwi na agad dahil labis na nag-alala ang kanilang ina mula nang umalis. Sinabi niya na sabay silang uuwi at maghahanda ng sorpresa. May hawak na bag si Xiao at sinabing swerte siya ngayon dahil nakakolekta siya ng maraming spare parts at maaari nilang ipagpalit ito para sa isang pirasong pie. Tiningnan siya ni Ming at sinabing ngayon, kakain silang lahat hanggang busog.
Nagtaka ito at tinanong kung may karne. Tiniyak niya na hanggang gusto nito, may iba't ibang pagkain sa hapag. Sumigaw sa tuwa si Sia na ang dami pala rito. Nakaupo ang ina sa tapat ni Ning at tinanong kung paano naging pagsusulit ng paggising dahil lahat ng kapitbahay ay interesado. Idiniin ng pangunahing tauhan na may hawak na plato na tapos na siya sa lahat at awakened na siya. Masayang muling tinanong ng ina. Tiningnan ni Ming ang pamilya at sinabing ganoon nga. Masayang masaya ang nakababatang kapatid at sinabing ipinagmamalaki niya ito. Tinanong ng nakababatang kapatid kung dahil tapos na siya sa pagsusulit, makakakain na ba silang ganito araw-araw ngayon? Sinabi niya, syempre, oo. Nangyari ang eksena sa gabi. May maruruming pinggan sa lababo. Natutulog ang ina sa parehong kama kasama ng anak na babae. Ngumingiti ang bida habang pinagmamasdan sila. Nakatayo sa pintuan, isinara niya ito. Aktibo niyang pinag-aralan ang skill book. Sinabi nitong tapos na ang gawain at nakatanggap ng 4 na attribute points. Nagtaka si Ning nang makakita ng isang window na nagsasabing natuklasan ang isang C-rank na kasanayan, isang piercing strike, at natuklasan ang isang bagong kasanayan sa espada at matagumpay na naitala ang pagtaas ng antas. May hawak na sphere ang bida. Sinabi nitong pinalakas ang kasanayan sa ranggong SSS at tinawag itong Whirlwind of Blades. Tiningnan ni Ning ang window na may impormasyon tungkol sa kasanayan. Pagkatapos absorba ng 4,500 units ng spiritual energy, ito ay magtawag ng shower ng chi blades at maglalapat ng isang nakamamatay na pag-atake sa tinukoy na lugar sa maikling panahon. Ang kasanayang ito ay mabilis na nakakast, winawasak ang armor, at naglalagay ng decomposition, destruction, at iba pang negatibong epekto. Nabigla ang lalaki ng mapagtanto na talagang pinalakas ito mula C hanggang SSS rank. At sa kanyang nakaraang buhay, nakakita na siya ng maraming hindi pangkaraniwang bagay, ngunit hindi pa niya nakatagpo ng ganitong napakalakas na pagpapalakas. Ipinagpalagay ng bida na ang isang paggamit ay umuubos ng 4,500 units ng spiritual energy. Sinasabi ng mga window na ang kasalukuyang antas ay 0, ang kapangyarihan ng espiritu ay plus 15 points, ang reserba ay 1,500 units. Pagkatapos ang lahat ay dahan-daang tumataas hanggang 4,000 units. Napagtanto ni Ning na kung hindi isa sa alang-alang ang mga bonus mula sa kagamitan, upang magamit ang isang Blade Whirlwind sa teorya, kailangan niyang umabot sa hindi bababa sa gitna ng ikatlong antas.
Sa kasamaang palad, magagamit niya ang kasanayan tuwing 48 na oras ng libre o kung hindi, ang lahat ng kanyang spiritual energy ay agad na masisipsip mula sa kanyang katawan, at sa ngayon, hindi niya magagamit ito kahit isang beses. Nakaupo ang bida na nakataas ang mga braso at napagtanto na medyo may problema rin dahil hindi pinapayagan ng sistema na ibunyag ang anumang impormasyon na nauugnay dito. Kaya, hindi niya maipaliwanag sa iba kung saan nanggaling ang gayong kasanayan, o kung anong mga kapangyarihan ang mayroon siya. At sa madaling salita, hanggang sa makakuha siya ng mas maraming antas, dapat iwasan niyang gamitin ang Blade Whirlwind sa harap ng iba. Nakaupo ang lalaki sa mesa at sinabing kritikal na ngayon para sa commander na idagdag siya sa programa. Kaya, mas mainam na huwag magdulot ng mga hindi kinakailangang abala sa kanila. Inilapag niya ang kanyang kamay sa mesa at sinabing ito ay isang pinakamataas na antas na kasanayan na hindi niya nakita sa kanyang nakaraang buhay. Tiningnan ni Ning ang sphere at sinabing nangangati ang kanyang mga kamay na subukan ito ngayon mismo. Sinabi niya nang may interes na, oo. Ngumisi siya at iminungkahi na ito naman ay isang war zone. Ipinakita sa larawan ang isang metropolis na may berdeng kidlat. Ipinaliwanag na sa pagsisimula ng end of the world, ang mundo ay napuno ng spiritual energy. Inaatake ng mga monsters ang mga tao. Sinasabing nagsimulang lumitaw ng kung saan ang mga random na dungeon. Naglalakad ang mga mutants sa gitna ng mga puno. Nakasulat na sa pag-agos ng mga awakened, isinasagawa ang mga pakikipagsapalaran at pagsubok. Tumakbo ang mga sundalo para umatake. Sinasabing ang kapaki-pakinabang na impormasyon tungkol sa mga dungeon ay pangunahing kinolekta ng sangkatauhan. Nakaupo ang mga tao sa harap ng mga radar. Ipinaliwanag na ang militar lalo na ay gumugol ng maraming human resources para magsaliksik at lumikha ng mga training dungeon. Sa larawan, nakatayo ang mga sundalo na may hawak na sandata. Nakasulat na ginamit ang mga ito para sa combat training ng kanilang mga tropa. Inaatake ng mga tentacles ang mga tao. Ipinaliwanag na kumpara sa mga dungeon na lumitaw ng natural, kumakain ng mga tao ang isang malaking monster. Nakasulat na maiiwasan ang mortal na panganib sa training. Takot na tumakas ang sundalo. Sinasabing ang seguridad doon ay dinala sa isang nakakatawang antas. Bumukas ang pinto. Naglalakad si Ming na may suot na cloak at nagtaka kung maaari ba siyang pumunta lamang sa training dungeon at subukan ang lahat doon. Ipinakita sa larawan ang isang kuta. Ang mga kaganapan ay nangyayari sa ligtas na zone ng Heavenly Wine sa isang training dungeon.
Nakatayo ang bida sa tabi ng isa pang tao at humihiling na buksan ang isang low-level na training dungeon para sa isang tao, anumang uri. Napagtanto ng lalaki na sining ito na nakakuha ng SS rank na kasanayan at sinabi ng commander na maaari nilang buksan ang dungeon para sa kanya. Nilinaw niya kung nararapat na magsama ng iba. Nabigla ang trabahador at ipinaliwanag na sa kanyang kasalukuyang antas ng lakas, mapanganib na pumunta doon nang mag-isa. Nagsimulang mawala si Ning at sinabing pupunta siya roon para magsuri ng isang bagay at babalik agad. Pinanood ng trabahador ang bida na nawawala. Lumitaw si Ning sa koridor sa pasukan ng training dungeon. Sinasabi ng mga notification na ang kasalukuyang arena ay isang lungsod at ang antas ng panganib ay mababa. Tumingin-tingin ang bida at napagtanto na ito ay nilikha sa lalong madaling panahon pagkatapos ng apocalypse. Lumingon siya nang ngumingiti at naisip na ang armas na ibinibigay sa dungeon na ito ay malamang na isang panaksak. Hinawakan niya ang asul na screen. Tiningnan niya ng may ngisi ang armas at naisip na ito mismo ang kailangan niya dahil mas mahina ang armas, mas madali para sa kanya na suriin ang laha. T. Naghihintay ang monster sa bida sa kanto. Tiningnan ito ni Ning na may masamang tingin. Mabilis na sumugod para umatake ang isang galit na pulang mutant. Biglang tumalon pabalik ang bida. Iwas niya ang suntok at sinabing kusa itong lumabas para sa kanya. Lumapag ang lalaki. Iwinasiwas niya ang kanyang patalim na iniisip na dapat bigyan siya ng karanasan ng kaaway. Tinusok ni Ning ang mutant gamit ang kanyang kutsilyo. Nagpatuloy ang bida sa likuran ng napatay na kaaway at napagtanto na hindi ito masama, at may oras para manggaso ng kaunti. Hinawakan ni Ning ang pinto. Maingat niya itong binuksan na nakahanda ang patalim. Napansin siya ng mabangis na monster. Ungol na ungol ito sa bida na napansin ang isa pa. Tiningnan ng lalaki ng diretsyo ang bibig nito. Hinadlangan ng bida ang kanyang suntok, itinutulak ang dulo ng panaksak sa ulo nito. Bumagsak sa lupa ang monster na walang malay. Tiningnan ito ni Ning at napagtanto na bagaman ang kanyang antas ng pisikal na lakas ay kulang, ang kanyang nakaraang karanasan sa labanan ay nagpapahintulot sa kanya na ituring ang mga labanan sa mga zombie bilang isang magaan na lakad. At upang tunay na masubok ang kanyang antas ng kasanayan, kailangan niyang makarating sa pangunahing mutant. Napansin niya na kailangan muna niyang gamitin ang escalator at lumabas ng gusali. Ipinakita sa larawan ang isang malaking lugar na may mga tao ba sasakyan. Sinabi ni Ning na kung dadaan sa shopping street na ito, naroon dapat ang pangunahing mutant. Binuksan ng lalaki ang pinto. Nakita niya ang mga mutant sa paligid ng mga kotse at sinabing ang mga zombie dito ay antas isa na na.
May katamtamang mga tagapagpahiwatig at ang pagsubok na ito ay umakyat sa isang bagong antas. Desidido niyang sinabing wala siyang oras para sayangin sa kanila. Lumingon ang mga zombie na nagtatanong. Isa sa kanila ang bumukas ng malaking bibig. Pinugutan ng bida ang kanilang mga ulo at sinabing kailangan lang niyang mabilis na makarating sa pangunahing mutant at makalabas dito. Mabilis siyang tumakbo palayo sa mga monster. Napansin siya ng ibang mga zombie. Hinahabol ng hukbo ng mga mutant ang mandirigma. Tumakbo siya palayo sa karamihan at sinabing parami ng parami ang mga ito. Hinawakan niya ang bakod at lumingon at sinabing sayang, gaano man karaming zombie ang kanyang patayin, hindi nagbabago ang kanyang mga pisikal na katangian. Tumayo siya sa kotse at sinabing na sa anumang kaso, kailangan niyang makarating sa pangunahing mutant, ngunit kailangan muna niyang maialis ang mga nilalang na ito sa kanyang buntot. Tumalon ang bida mula sa fire truck. Ungol na ungol sa kanya ang mga zombie. Tumakbo siya pasulong. Sinasabi ng mga notification na nakarating na siya sa pangunahing zone. Nakatayo ang lalaki ng mag-isa sa isang malawak na lugar. Tumingin-tingin siya. Sinasabi nito na nakarating na siya sa pangunahing zone. Lumitaw ang isang abiso na isang mutant na may pinakamataas na antas isang mga katangian ay papalapit. Nagulat na lumingon si Ning. Isang malaking, madilim na monster na may mga claw ang lumitaw sa harap niya. Labis na nabigla ang bayani. Tumalon pabalik si Ning mula sa mga atake nito at sinabig na ito ay isang test dungeon lamang at mayroon ng mutant na may pinakamataas na antas isang mga tagapagpahiwatig. Lumapag ang bida sa harap ng kaaway. Desidido siyang tumingin sa harap habang isang hukbo ng mga zombie ang nakikita sa likuran niya. Sinabi niya na upang labanan ang ganitong monster, karaniwang kailangan ng hanggang tatlong awakened ng parehong antas. Nakatayo siya sa posisyong nakikipaglaban at sinabing kung ang dungeon na ito ay hindi isang pagsubok, ang mutant na ito ay hindi mag-iiwan sa kanya ng pagkakataon dahil bilang karagdagan sa boss, mayroon ding mga karamihan ng mga ordinaryo. Inatake ng hukbo ng mga patay si Ning, na pinamunuan ng isang malaking boss. Iwas ng bida ang mga atake at napagtanto na kahit isang elite squad ng mga awakened na antas isa ay mahihirapan lamang na makaligtas sa ganitong labanan. Tumakbo pasulong si Ning at sinabing kung ang kasanayang ito ay hindi kasing lakas ng kanyang inakala. Lumapag ang lalaki sa boss. Naghanda siyang atakin ito sa mid-air. Napagtanto ng bida na hindi mahalaga kung paano niya ito gagawin, ngunit kailangan niyang makalabas sa man-made dungeon na ito. Lumitaw ang isang abiso na handa nang gamitin ang kasanayan. Binaril ng bida ang boss gamit ang isang malakas na stream ng asul na enerhiya.
Natalo niya ang kanyang kaaway gamit ang Swordstorm skill. Nakatayo si Ning sa gitna ng mga guho. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagsimulang magsalita. Nakatayo ang lalaki sa gitna ng isang malaking crater at nagtaka kung talagang nawasak niya ito sa isang suntok lamang at hindi niya kailanman maisip na ang Swordstorm ay ganito nakamamatay. Nabigla si Ning habang tinitingnan ang kanyang mga kamay at sinabing ang ganitong kapangyarihan ay maaaring durugan kahit isang antas dalawang mutant. Natakot siya nang mapagtanto na nasa antas 0 lamang siya. Lumitaw ang isang abiso na nawasak ang isang antas isang monster. Nakatanggap ng 5 puntos ng psychic energy. Ang gantimpala ay nabawasan ng 50% dahil sa man-made na kalikasan ng dungeon. Tiningnan ng lalaki ang screen na may abiso na nakatanggap ng bagong kagamitan, Fast Hands. Sinabi niya na ang karanasang nakuha sa man-made na mga dungeon ay depende sa antas ng mga spiritual energy stones na matatagpuan sa control center. Kadalasan ito ay mas mababa kaysa sa mga normal. Ipinagtapat ni Ning na hindi pa siya nakarinig ng sinumang nakatanggap ng kagamitan sa isang test dung. Ian. Lumitaw ang isang window na may impormasyon na ang agility ay tumaas ng isang punto at ang bilis ng kamay at katumpakan ng pagbaril ay tumaas ng 15%. Tiningnan ng lalaki ang mga guwantes at sinabi na kahit ang mga awakened na antas dalawa ay hindi lahat ay may kumpletong set ng puting kagamita. At nagsimula siya ng maayos. Nakatayo si Ning sa gitna ng mga guho at may hawak na sphere at sinabing naabot na ang layunin ng pagsubok at nakuha na ang kagamitan na nangangahulugang hindi na kailangang manatili. Sinabi niya na maaari nang umalis. Ibinigay ng bida sa trabahador ang isang bagay at sinabing maayos lang siya at ito ay para sa kanya. Nagtaka ang nagulat na lalaki kung paano siya nakabalik ng napakabilis at natakot ba talaga siya sa hukbo ng mga zombie. Nabigla ang trabahador nang marinig ang tanong kung sino ang nagpasa ng isang antas isang squad sa dungeon. Nakatayo sa tabi niya ang may bigot at galit na tinanong kung hindi ba niya sinabi na walang mga squad ang maaaring payagang pumasok sa isang solong dungeon. Sumigaw siya sa lalaki na alam niya kung gaano kahirap magtrabaho kasama niya at gaano mo maaaring ulitin, ngunit hindi niya maalala. Mahiyain na linawin ng lalaki na walang mga squad. Hindi nila papayagan iyon. Nakatayo sa tabi niya ang lalaki at nabigla at nagtanong kung sino ang nakakapagwasak ng isang antas isang mutant ng mag-isa. Tiningnan nila ang screen. Sinabi ng bayani na nakatanggap din siya ng isang natatanging piraso ng kagamitan na nangangahulugang siya ay isang antas dalawang awakened. Wala nang ibang paraan. Sinabi ng nagulat na lalaki na tanging si Ning ang pumasok sa dungeon. Ipinagtapat ng nabigla na trabahador na sinabihan siya na nais nitong sumailalim sa pagsubok at ito ba talaga ang nagwasak sa pangunahing mutant.
Naglalakad ang bida sa isang mahirap na kalye. Sumigaw ang isang mangangalakal na nagbebenta ng mga armas at munisayon para sa 7.5 na kilo ng harina. Sumigaw ang isa pa tungkol sa mga pritong praying mantis at isang kredito para sa kalahating kilo. Nagpatuloy ang lalaki at naisip na kahit hindi niya madaling natalo ang antas isang mutant, ang sitwasyon ay hindi pa rin masyadong maganda. Sumigaw ang isang lalaki sa malapit na papalapit na ang patrol. Tumakbo pababa sa kalye ang isang sundalo. Nagkakalat ang iba. Tinanong niya kung kaninong anak ito at kung kailangang kunin. Nabigla ang lalaki na napagtanto na hindi pa niya isinasaalang-alang ang sakuna na mangyayari sa isang taon. Ipinakita sa larawan ang isang lungsod na umuusok. Sinasabi nito na dahil sa atake ng isang hukbo ng mga antas tatlong mutants, ang security zone ay magiging isang tuyot na disyerto at ang lahat ng mga nagtatanggol na puwersa ay masisira. Napagtanto ni Ning na may suot na cloak na sa loob ng 10 araw, magaganap ang isang atake ng zombie sa residential area, pagkatapos nito ang kanilang alon ay babagsak sa security zone at sa makatuwid ang ina at siya ay nasa malaking panganib. Napagtanto ng bida na may determinado na tingin na kailangan niyang mag-level up ng mas mabilis. Ipinakita sa larawan ang security zone ng kabisera, ang Central Command Headquarters. May naglinaw na may dumating na urgent message mula sa security zone ng lungsod na may nakitang mandirigma na may S. S rank na talento. At may nakabasa na ba ng ulat na ito? Sinabi ng isa pa na ang